Ako, the total amount is three hundred sixty-five billion in the crypto wallet, right?
Tinatawag ko kayong lahat.
All right, I'll give you I'll, I'll give you time to take photos first. Dalaga na beautiful lady, Amy.
Hello po! Magandang gabi po sa ating lahat. Ayan, sana po mag-enjoy po kayo sa kakatanong sa amin mamaya.
Ready ka na ba, Amy?
<laughs> Hindi po!
Okay, okay. And of course, nakasama natin kanina dun sa set tour, Ashton and Ace. Please greet everybody.
Hello, magandang gabi po sa press. Uh, magandang gabi din po sa lahat ng sumusuporta sa amin. Uh, sana uh, mag-enjoy kayo mamaya sa mga tanong niyo sa amin.
Thank you, Ashton. Ace.
Hello po, magandang gabi po sa lahat ng nandito. Salamat po sa pagpunta at I, I hope guys na mag-enjoy po tayo.
Ruby Ruiz.
Magandang gabi po sa inyong lahat, sa kaliwa, sa gitna, at sa kanan. Thank you for coming over. Maraming maraming salamat po sa panahon ninyo. At sana tulungan niyo po kami na maibalik ang mga na-scam sa amin.
Ay, wow! Grabe, parang panawagan agad. And of course, Mister William Lorenzo.
Ah, magandang gabi po. Ah, maraming salamat po sa pagpunta dito. Kahit na napakasama ng panahon at bumabagyo, andito pa rin kayo. Maraming salamat po.
Ako, the total amount is three hundred sixty-five billion in the crypto wallet, right? Na nawala. Na Samuel, or the character of Gerald Anderson, is trying to recover. Rebecca.
Ah, ako.
Mike, please. Ayan, thank you.
Hello. Ayan. Ako po dito ay isang ah, may bahay na may anak. Tapos parang sa pagkakatanda ko, wala na yata akong husband. So, syempre, gagawin ko ang lahat para sa pamilya ko.
Okay.
Meron ako nag-iisang anak na dalaga. So, hopeful ako na yung konting pera na iwan sa akin ng asawa ko, in-invest ko ngayon.
Naku po.
Oh, in-invest ko siya, syempre, sa pag ah, pangarap na matupad yun para sa anak ko, mabigyan ko ng magandang future. Umaasa ako na mapalago yung pera. Sa kasamaang palad, ayan nga, isang napapanahong ah, problema ng ating lipunan, hindi lang naman ako nag-iisa dyan, syempre. So si Len ay ah, kinakatawan ng mga maraming kababaihan na umaasang mapaganda at matulungan ng kanyang pamilya, kanyang mga anak, para mabigyan ng magandang kinabukasan, ay in-invest yung kanyang pera. Kung three hundred something something billion, siguro ang ano niya sa akin, mga nabigay ko siguro fifty.
Mga ganyan.
singkwenta ano?
fifty, fifty thousand pesos.
fifty thousand, malaki na rin yun.
Oo. Oo, yan siya. Pero nung panahon sisingilin ko yata si Samuel, in-scam ko din si Samuel para makaganti-ganti. <laughs> Nilakihan ko yung sinulat ko, charing.
Ah. Totoo ba?
Ah, oo.
Dinagdagan mo na.
Oo, dinagdagan ko na.
Okay.
Siyempre tumubo din yun, no?
Tama naman.
Yung sama ng loob, di ba?
Sino yung may lugawan?
Si...
Ayan. Okay. Sir William, go ahead.
Ah, ako po yung may lugawan. Ako po yung may lugawan dito. Ah, anak ko dito si Ashton Salvador. Ah, yung nawalang pera sa akin dito, yung mga kinita ko sa lugawan, ito, maliit lang ang kita sa lugawan, pero iniipon ko lahat ng pera ko, tapos ah, nangutang din ako sa iba kasi naengganyo ako dun sa malaking kita na i-invest mo tapos babalik sa'yo, malaki, gaya nung napapanahon ngayon, di ba? Sa balita, uh, nauuso yung mga scams. Ah, eksakta naman panahon ngayon. Si, yung mga nai, yung naipon ko dito, kasama na dun yung para sa edukasyon ng aking anak na si Ashton, na who plays the role of Gavin.
Naku po.
Eh, magkokolehiyo pa siya. Ah, silang yung inaasahan ko dito na talagang nakafocus yung attention ko sa kanya na mapatapos ko siya. Tapos, nawala pa yung pera.
Ayun.
Di ba napakasama no, ng loob ng bata sa pelikula.
Napakasaklap na pangyayari.
Tapos may babayaran pa kayo, mga inutang ko ba? Kailangan bayaran ko pa yun. Eh, hindi ko pa nga napapatapos yung anak.
So, paano ngayon yan, Ashton? Eh, di ba parang na-recruit ka pa?
Na-recruit pa ako, naging pa
So, na-scam na yung tatay mo, na-scam ka pa.
Na-scam pa ako. Ah, medyo kawawa lang akong character.
Oo nga.
Makakita.
Na- na-recruit kasi nga gustong maging modelo.
Maging model.
Uy, nangyayari yan, di ba? Gaya sabi ko kanina. Ruby, tama? Ikaw naman, ano sa'yo? Anong pang-scam ang nangyari sa'yo dito?
Sa akin yung buong retirement pay ko.
Naku, nangyayari to.
Oo, lahat tinodo ko. Kasi sobrang, alam niyo naman ang matatanda, madaling gullible, di ba? Mapagpaniwala, mapag, uh, madaling mag-trust. So, tsaka sa edad kong to, hindi ko inisip na lolokohin ako. Dahil syempre, tutubo yung lalaki pa ang retirement pay ko.
Yun na nga.
So, nasa milyon yung sa akin.
Ay, wow.
Oo, so talaga napakasakit dahil hindi naman kami mayaman, sakto lang, gano'n. Eh ayoko nang umasa sa anak ko, parang ganun yung ano ng character ko. So gusto ko sana na meron yung tubo ng retirement pay ko, yun na lang ang gagawin kong panggastos, gano'n. Ang nangyari, lahat yon nawala.
Nawala.
Buti na lang, nakilala ko silang lahat, itong mga other scam victims. Para naging malakas ang loob namin na lumaban at ipaglaban ang aming karapatan.
Ganun yung napapanood natin sa mga news eh, no? Yung mga nabibiktima, they come together and they fight together. Diba? Yung mga matanda, actually, mga matatanda, nabibiktima sila, nabibiktima sila ng mga click the link.
Diba? Sa cellphone, sa computer, i-click nyo to para ganyan. Ay nako, napaka-timely talaga ng kwento nitong Sins of the Father. Ace, ikaw din ay na-recruit, tama?
Ah, actually, na-recruit po ako. Isa po akong waiter sa lugawan business nila Tito Vico.
Wow, ang yaman naman ng lugawan, may waiter.
Medyo social po.
Medyo social.
Oo.
Okay, okay.
Tapos, oh,
Nag-iisa lang siyang waiter. All around. All around ang tawag doon, di ba?
Yes.
Okay, go ahead, Ace.
tapos kasama ni Gabby, uh, which is si Ashton, na na-recruit kami sa modeling. And not knowing na yung modeling na yun is scam din.
Okay.
Okay, tapos tinuruan kami mang scam.
Alright.
Actually, ano siya, human trafficking.
Human, white slavery, no? Yung mga ganyan. Wow. Amy, ikaw naman.
Yes. Ako naman po si Rowena dito sa Sins of the Father. Um, isa po akong young adult na nangangarap na mapaganda ang buhay ng mga magulang. Dahil nga gusto mapa-early retirement ng mga magulang niya, sinangla ang bu- bahay at lupa nang hindi alam ng magulang. So ngayon, <laughs> nang,
Kanino ba nakapangalan yung ano, titulo?
ewan ko baka pineke.
Eh, alam ko yung mga technicalities eh, di ba?
<laughs> Ayan, baka mag- ginawa ni Rowena, pineke niya para, para nga sa mga magulang niya. Diba? Para mapaganda ang buhay nila, makapag-early retirement. Kaso nga lang, na-scam.
Kumbaga, yung, inten- yung intention mo maganda, di ba?
Yes, pero yung proseso, hindi. Kasi nga, di alam ng mga magulang.
Oo.
Dahil hindi alam ng mga magulang, napalayas.
Ayun.
Kasi wala na silang bahay sa
<laughs>
Oo nga, kaya mapapalayas ka talaga. Pero good to see you, Amy.
Yes.
After school, you're back to acting. How does it feel?
Yes. Ayan, masaya po at nakabalik po ulit ako dito sa Sins of the Father. And shoutout po sa lahat po na nag-shout <laughs> nag-shoutout po sa lahat po ng naniwala sa akin at pinabalik po ako sa pag-acting.
Ay! May shout out, go!
Thank you so much po.
Ayan! Palakpakan natin the first batch of our uh, actors, The Sins of the Father. Okay, again, let's have some quick photos para naman uh, meron ma-post yung ating mga friends from the press and our invited content creators. Okay, para lang po maganda yung kuha nila, pwede ba kayong pumihit ng ganito para nakaharap talaga sa kanila? Yan! Okay ba? Frank, okay? Okay. Kasi nakasimangot na si Frank sa akin kanina eh. Sabi niya, puro pisngi na lang daw. Okay, kabilang side naman, pihit tayo dito. Viveka, dito ka please. Ayan. Ay! Ay! Oh, tama, na-scam ka nga. Okay. Ayan. Para meron silang magandang kuha. Alright, maraming maraming salamat. Thank you.
Thank you po. Maraming salamat.
Ruby Ruiz. Maraming maraming salamat. Okay. Saan ang exit? Dito daw po ang exit. Ayan. Thank you very much.
Salamat po. Thank you po.